Okay, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na ikaw nagbigay sa amin ng buhay, patuloy niyo kaming patnubayan at gabayan sa aming lakad sa araw na ito. Panginoon, maraming salamat po. Amen.
Amen. Okay.
Ayan, welcome back ulit mga Kahinabang Vlog. Muli dito naman tayo sa ating mga bagong misyon. Yung misyon natin, pamimigay sa mga mahirap. Kaya, huwag natin kalimutan rin, sana mag-subscribe rin kayo at kunting sagi rin sa ating mga bell button para magiging updated kayo sa aming video. Yun lang mga Kahinabang Vlog, tara, samahan natin. Let's go!
Namin yung kailangan natin tulungan.
Ayan.
Good morning mga Kahinabang Vlog. Narito po tayo sa eriyang Basakan. Malayo. Ilang kilometro pang biyahe nun galing Taytay?
Ano to?
Kaniki.
Kaniki.
Kaniki, oh, Kaniki. Tapos nandito pa sa Libliban, puntahan namin yung nangangailangan din na malapad din yung ano niya, pero siyempre may kaidara na, kailangan natin puntahan at konting tulong lang mapaabot natin.
Puntahan.
Yun lang po. Tara, dito sa bahay niya.
Mga kahinabang, ito yung bahay ng kapitbahay namin doon sa San Lorenzo. Ay, si Junior, pinuntahan namin dito sa Timburan. Ito yung bahay niya, 15 years na raw siya dito nakatira. Saka naisipan naming puntahan siya dito. Pagka tapos mabigyan din ng konti naming tulong kasi kami nagabigay-bigay din ng kahit papaano, nag-aambagan kami para mabigyan ng konting tulong yung mga taong nangangailangan talaga.
May balay din. Puntahan namin na. Doon din sa amin pero malayo siya dahil sa Kaniki siyang libliban yung lugar niya. Narito po kami ngayon sa kanya. Nandito siya nakaupo. Tingnan yung sitwasyon ng bahay niya kasi siya dito talaga sa gitna ng Basakan pero hindi sa kanya. Nagbantay lang po siya. Pero wala siyang sinasahod ngayon kasi yung may-ari hindi na makontak sa saan yun, boss?
Sa ano, sa Germany, Germany.
German ano? German. Sa German po yung may-ari. Ngayon, nagdala kami ng ayuda. Ito po. Para sa kanya talaga siya ang hinahanap namin dahil tagal na kami hindi nagkita nito eh.
Oo.
Saka may konting ano din, mga dilata, mga gold.
Ay ito nga yung asukal niya oh, kaunti na lang. Saka wala talaga pag sa bukid. Talagang hanggang ano lang. Ngayon, papasalamat kami na nakarating kami sa kanya.
Kahit naligaw-ligaw kami sa daanan papunta rito sa kanya.
Anong masabi niyo, boss, sa Kahinabang?
Pasalamat, pasalamat din kami sa inyo kami dumating sapagkat niyo ako hirap na hirap kahit pangkape ko wala talaga.
Kaya nga, dito sa bundok talaga no, hirap ano.
Malayo kasi yung baryo.
Oh, malayo at saka pagod ka maglakad diyan.
Hirap na ako maglakad kasi medyo may hapo pa ako.
Oo nga, hindi pa gumaling gusto. Pero awa ng Diyos, baka gagaling din sa sunod na buwan, sunod na araw, mas okay.
Pagdasal lang po natin.
Oh, yun talaga mga kahinabang. Pasalamat daw si sa mga kahinabang vlog na nakarating dito. Itong kahinabang Tata, kahinabang Danoy, siya ang taga-video sa amin. Ako rin nagpapasalamat na nakarating kami sa iyo ngayon, sa araw na ito.
Pasensya na kayo, naligaw-ligaw kayo sa daanan.
<laughs> Okay lang, okay lang.
Maraming ang daanan eh.
<laughs> Dami daanan, tinuro kami doon eh. Allah.
Bago-bago kasing daanan.
<laughs> Kaya nga eh, grabing one pero ngayon, okay, salamat talaga kami.
Pero pag
Dahil lang mga kahinabang karating dito sa area ng kaibigan.
Salamat din sa inyo.
Okay. Magandang hapon po sa inyo mga kahinabang. Salamat po sa narating namin kanina na maayos yung pagbiyahe namin. Walang abriya, walang kung ano mang sakuna. Sobrang pasalamat namin sa Panginoong Hesus na nakarating kami at nandito na po kami. Nagpasalamat. Amen.